Ganda ng yellow yellow.
Wow, nagdidilaw.
Nagkulay na oh.
Kulay, gaganda.
Wow.
Eh, dilaw naman. Ah, mamaya, mamaya.
Dito, dito.
Malayo na yung nilakad namin. Mga mahigit 2 oras na yung lakad namin. Pero tingnan nyo naman yung view. Napakaganda. Tingnan nyo. Nagbabago na yung mga kulay ng dahon. Di ba? Napakaganda. Pag autumn, maganda talaga dito. Nag-iba yung mga kulay ng dahon. Dahil sa sobrang lamig ba, naluluto yung dahon. Ganda. Dadaan kami sa ilog. Oh, no. Kakayanin ba to? Oops. Wow. Tawid na. Ganda ng puno, oh. Wow. Super ganda. Para siyang bonsai na malaki. Bonsai na malaki. Yun. Basta yung design niya pang bonsai ba. Wow, ganda. Natural yan. Yun, oh. Ganda. Ganda nung ano pa, yung mga, wow. Grabe ang taas. Grabe ang taas. Wow. Lapit na kami sa peak. Konting-konti na lang.
Oh, basta pindot ko lang ako. Ah, okay, okay. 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 Pindot ko na?
Ah, thank you.